One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hi guys! Welcome to my channel. Ngayon guys, pupunta ako sa baba kasi yung yung pamangkin ng asawa ko. Aw, hindi, pinsan ng pinsan ng asawa ko, ang anak niya may tigdas guys. So puntahan ko ngayon guys. Kasi kawawa yung bata. Then ito guys, yun, yung mga seeds sa mani, yun, nasa lupa na. Tinanim na namin kahapon. Yun. Mainit na dito guys. Mga after three months, may mani na dito guys. Yun. Ang bilis daw. <laughs> Hindi pa tapos eh, kasi naubos na, ubusan si Papa ng ano, ng liso sa mani. Yun. Ito yung daanan. Pumunta ako. <laughs> Tapos yung asawa ko, nag-ano siya guys ng ulam. Munggos ang ulam namin ngayon. Tanghali. Kasi walang ulam. Then, mamayang hapon siguro, mag, mag-ano naman ako ng bato. Kasi hindi pa tapos eh. Kasi palaging umuulan. Yan. Kasi you see, yung ano, yung bata, before, lagnat siya. So, after, nag-ano siya guys, uh, gihilot, nawala yung ano, yung lagnat niya. Pagka umaga, pagkabukas ng umaga, ayun, may nag-ano, may tigdas na, may mali, maliit na pula. So yun. Kawawa naman no, pag, pag yung bata ay matig, ma, masakit. Maraming manok ko. Hindi sa amin. <laughs> Maganda ang panahon ngayon. Sana mawala na tong bagyo guys. Yung kambing. Kambing ni ano pala to ni Kuya Jonathan. <laughs> Shout out Kuya Jonathan, yung kambing mo oh.
Yan na! Nagwalis na naman si Jennifer. Yung okra, guys. Maraming walisin ni Jennifer. Asa si Yana? Wala pa namata si Yana, guys. Ayun yung kalabaw ni Tio. Ito naman si Dagol. <laughs> Nagano ng mais kasi mainit ngayon. Yan. Yan si Tining. Limuel! Nang ben Limuel eh. Guys, dito ako sa auntie ng asawa ko. Naglaag. Mm, mga manok. Maliit lang ang mga bahay dito, guys. Ayun, kapatid ng father-in-law ko. Yun, bahay. Yun. Then doon, pinsan, kaila kay Ate Arlene. Then may isa dyan, yung sa kapitan ng barko. Yon, sa Jumalia. Kapitbahay mi dito. Yun, guys. Then, naglaro si, ayun, gumawa si Limuel ng saranggola. Ito si Bibi Jane. Kumakain ng itlog. Tsaka mais. <laughs> Si hi. Mag-hi ka sa vlog nako. Na hi guys. Ana ba? Tapos ka na sa module? Mana ka sa module?
Papa.
Ito. Yun si Limuel na. Limuel, hi guys! Ano din Limuel ba? <laughs>
Hi, mais!
O ikaw, John Paul, ina hi guys! <laughs> Si Tining lang, natining na hi guys! <laughs> Malamig dito. May maliit na, malaki na mangga guys. Oh. Yan si Limuel.
Nag, nagkaligo sa manok, naghugas sa plato. Ito na guys, nagbudyol na siya. Walang lamisa. Kawawa naman to si Ikyat lang lang. What is your name? What is your name? Baby Jane Gonzaga. Daycare center siya guys. Tapos ito yung ano niya, module. Tapos wala, wala siyang lamisa.
Hindi na bisin.
So ito lang.
Alala, sutan ang sutan, sutan.
Ito lang. Oy, dili, diri. Ana.
Dito ko kan ante nek dali.
Diha. Mm, sige. Writing numerals zero and one in the box.
Mm, may kun makatigo na kung way sunanan. Kun na sinunan dire.
Naman gud oh kani di ay. Oh.
Nan zero. Empty la ti butang.
Oh, zero.
Zero oy.